Good morning mga badi. Maayong buntag sa inyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Sayo to sa buntag mga badi, naglihok na ta diha sa atong pangbaligya unya.
Gamay ra forty ba? Kuan sa amo kamote kyo.
Pangita na tog sayo ang atong kamuti, saging para sa atong banana cue ug banana turon.
Bali one hundred. forty kilo.
Nara mga badi. Ug sa dili pa mga badi, aw ato sa nang lutuan og adobong talong para sud-an sa pamahaw. Og naara mga badi ang atong talong nga lutuon para adobo. Og niarang akong si igsuon mga badi mo'y nagbirada ng adobong talong kay maayo kay siya ana. Talong-talong sa ta mga badi kay wa pa man tay halin sa atong ligyang banana cue og kamote cue.
May ining talong gikon. Adobo, padobo ni na.
May na lang na mga badi kada hapon
Ano siya adobos baboy ako pang sa iro.
makapalit ta og labas nga sud-an nga isda.
Adobong talong ang sudan sa pamahaw ni Ara.
Og padayon lang mo sa paglantaw sa atong video mga badi para makatabang pod mo sa kuha.
Pinakalami nga sudan. Ani toyo ni wa ba?
Basin di ay mo viral ta, mo viral ta kung magpakita tag daghang kwarta.
Ah, paborito Maxi wa.
Og gimikos-mikos na sa akong magulang mga badi.
Atong mantika sa baba.
Wa ginay sagol mga badi, lunlun talong ra na. I-try na ninyo, di ba? Lami kay na badi, naluto na. Og pagkahuman di mga badi, aw kaon na, pero pag wa na namo gipakita ang kaon kay nagsugod na ta diha og pangukab sa lumpia wrapper para iputos nato sa atong banana turon. Inaani kita dinhi sa atong syudad mga badi, kung di ta kabalo maningkamot, di ta kabalo mangitag kwarta, aw haskang pusoya. Gagmay ra na nga negosyo mga badi, pero makaginansya pod og dako kung mahurot. Ug mao din na atong trabaho mga badi kada adlaw diri. Og sa wala pa masayod, naa ra mi dinhi sa kanto Dabatian Street, corner Bicastro. Naa ra ni nga display diha mga badi, kada gina siya alas dose paingon sa alas singko sa hapon mga badi. Basig naa ra mo sa around Carmen, aw matik na.
Hurot gyapon pangayo.
Unsa pa inyong langayan, palit na. May na lang ni nga negosyo mga badi, bisag ginagmay pero kanunay niya limpyo pod ang atong pagpanapi kaysa magbuhat ta og mga illegal diha, dagkog kwarta pero ah, madakpan ta. Pero kani mga badi, ah, ginagmay ra ni siya pero pinatuluan ginig singot mga badi. Enjoy pud ka diha ana nga pagbuhat anang tuyok anang lumpia kay uh, banana turon.
Ah, mga badi, apti kayo tating ay alang.
Isbot na kumba ba? <laughs>
Mura siyang tinuod.
Pares pares kining dagko nang uban magagmay. Pares pares. Namit namit dagko kayo.
Ug niara day mga badi ang atong finished product. Human na nato nagtuyok-tuyok ang imo turon. Naara mga badi og i-displayhay na dito sa gawas. Pagkahuman mga badi kay nahurot naman ang atong baligya o baligya sa akong magulang o di nagpalit nag isda nga sugbaon mga badi. Ara mga badi oh. Nag-aso-aso na. And that's it for today's video. Thanks for watching.
Sugba sa tag isda guys kay pangpanihapon ba. Dako dako maghalin. Okay, so.
Please follow, like, and share mga badi para makagdi lang kay isda ang atong isugba pohon kung palaron taning pag-vlog-vlog nato mga badi.
Payan kay
God bless sa inyong tanan mga badi. Og luto na mga badi. Happy eating na di. Bye bye. That's it for today's video.
hapit na maluto guys. Ang atong sinugba. Ay gutom na.